Ang balut ay isang itlog ng pato na may sisiw na sa loob, sikat itong pagkain sa kalye sa Pilipinas at sa iba pang bansa sa Timog Silangang Asya. Kilala ito sa kakaibang lasa at pagkakayari, madalas kinakain bilang merienda o kahit ulam. Para sa maraming kultura, ang balut ay isang espesyal na pagkain at matagal na itong kinakain, ilang siglo na ang nakalipas. Bagamat kilala ang balut sa kakaiba nitong sarap, marami ang gustong malaman kung ano ang sustansyang makukuha rito. Lalo na, dahil sa protina nito, marami ang nag-iisip kung makakatulong ba ito sa pagpapalaki ng muscle. Itong kakaibang pagkain ba ay isang sikretong sandata para sa mga mahilig mag-ehersisyo? Ating alamin ang mga sustansya ng balut at tingnan natin ang protina nito para mas maintindihan kung paano ito makakatulong sa diet para sa pagpapalaki ng muscle. Ang balut ay masustansyang pagkain, magandang pagkukunan nito ng protina, bitamina, at mineral. Ang isang balut ay may halos 14 na gramo ng protina, halos kapareho ng ibang pagkukunan ng protina tulad ng itlog o karne. Mahalaga ang proteinang ito para sa pag-ayos at paglaki ng muscle, kaya ang balut ay maaring makatulong sa mga gustong damihan ang kinakaing protina. Bukod sa protina, ang balut ay mayroon ding bitamina B12 at A, na mahalaga para sa enerhiya ng katawan at paglaki ng mga selyula. Malaki ang naitutulong ng mga bitaminang ito para sa pangkalahatang kalusugan na mahalaga kapag gusto nating maabot ang ating mga layunin sa pagpapalakas ng katawan. Pero, mahalagang tandaan ng balut ay medyo mataas din sa kolesterol. Ang mga taong may problema sa kolesterol ay dapat hinay-hinay lang sa pagkain ng balut at kumonsulta sa doktor para sa payo na bagay sa kanila. Pagdating sa pagpapalaki ng muscle, mahalaga ang protina. Bagamat may sapat na protina ang balut, kumusta naman ito kumpara sa ibang sikat na pagkukunan ng protina na madalas kainin ng mga mahilig mag-ehersisyo? Halimbawa, ang 100 gramo ng pitso ng manok ay may mga 30 gramo ng protina na mas mataas talaga kaysa sa balut. Gayun din, ang kaparehong dami ng salmon ay may halos 20 gramo ng protina at may kasama pang magandang omega-3 fatty acids. Ang lentils, na proteinang galing sa halaman, ay may mga 9 na gramo ng protina sa bawat 100 gramo. Kahit mas mababa ang protina nito kaysa balut, ang lentils ay may fiber at iba pang mahalagang sustansya. Sa huli, ang pinakamagandang pagkukunan ng protina para sa pagpapalaki ng muscle ay depende sa pangangailangan, gusto, at kung ano ang bawal kainin ng bawat tao.
Ikaapat na bahagi, opinyon ng mga eksperto. Ano ang sabi ng mga propesyonal tungkol sa balut? Bagamat sikat na pagkain ang balut sa ilang kultura, ang paggamit nito para sa pagpapalaki ng muscle ay hindi pa gaanong napag-aaralan o sinusuportahan ng mga eksperto sa fitness. Karamihan sa mga atleta at bodybuilder ay karaniwang umaasa sa mga mas tradisyonal na pagkukunan ng protina, tulad ng manok, isda, itlog, at mga protein supplement. Ang mga pagkaing ito ay hindi lang mayaman sa protina, kundi napag-aralan na rin ng husto at naiintindihan kung paano ito nakakatulong sa paglaki ng muscle at galing sa palakasan. Palaging pinapayo na kumonsulta sa isang rehistradong dietitian o sertipikadong sports nutritionist para sa payo na angkop sa iyo kung paano ayusin ang iyong diet para sa pagpapalaki ng muscle at pangkalahatang mga layunin sa fitness. Ikalimang bahagi, konklusyon, ang balut ba ang iyong susi sa paglaki ng muscle? Ang balut, bagamat mahalaga sa kultura at masustansya sa protina, ay maaring hindi ang pinakamahusay o pinakapraktikal na pagpipilian para sa pinakamagandang paglaki ng muscle. Bagamat nagbibigay ito ng katamtamang dami ng protina, may ibang mga pagkain na madaling mahanap na mas mataas ang protina at mas balanse ang sustansya. Bukod pa rito, dahil kulang sa mga pag-aaral at suporta mula sa mga eksperto tungkol sa partikular na benepisyo ng balut sa pagpapalaki ng muscle, mahirap itong irekomenda bilang pangunahing pagkukunan ng protina para sa mga atleta at mahilig sa fitness. Kung gusto mo ang balut at nais mong isama ito sa iyong diet, kainin ito ng hinay-hinay lang. Tandaan, ang balancing diet na may iba't ibang pagkukunan ng protina ang susi para suportahan ang paglaki ng muscle at pangkalahatang kalusugan.